Ito lang sa labas. Nakakuha na ako.
nine point nine five piso nga lang tubo mo.
Ay ho, dali. Yung hi-ho na ano. Ano? Ano pala? Ayan mga kasari, mag-unboxing ako ng pinamili ko kanina. Ayan mga kasari, uh, itong napamili ko mga kasari ay halagang nasa ano, uh, two five. Uh, medyo madami-dami ang napamili ko na ngayon mga kasari. Uh, salamat sa Lord at mm, medyo marami-rami na ang aking napamili ngayon mga kasari. Hindi ko na ito isa-isahin itong mga chichirya ko mga kasari at mm, marami kasi itong aking napamili ng mga chichirya mga kasari. Kaya hindi ko na isa-isahin. Medyo marami-rami ang chichirya ko ngayon.
Binili ko lang ng mga chichirya mga kasari, yung, yung mga binibili lang ng mga suki ko dito sa tindahan. Hindi ako nabili ng hindi naman nila binibili kasi mai-stock lang. Ayun ang mga chichirya ko mga kasari. Oh. Dalawang balot na hayho. Tapos, anim na piraso naman ito. Mabenta rin sa akin ito mga kasari. Tapos isang balot na Skyflakes, Cream O, at saka Oreo. At saka isang balot din nito mga kasari kasi gawa ng apo ko mahilig nitong tinapay na to. Sa labas pa kasi kami nabili nito pag nandito ang apo ko. Kaya bumili na ako isang balot. Isang balot nito, isang balot na Mentos, at saka isang balot nitong Fudgee Bar na ano, iba't ibang flavor ang laman. Uh, kalahating haba lang nitong ano, uh, Kopiko Brown. Tapos kalahating haba din nitong Caramelo. Uh, creamy white, kalahati lang din. Parang naiwan yung aking ano min, Kopiko Brown. At saka dalawang dosena na kape na stick. Tapos isang balot nitong Hansel na muka. May pre siyang isa. Yung pre niya, yung Hansel na walang palaman. Parang nawala yung kape kong ano min. Tapos Mentos na ano, iba't ibang flavor. Saka isang balot na Max. Tapos ito, kumuha rin ako nitong, ano bang tawag nito? Langka. Ay, langka pala tong, iba pala tong nakuha ko, hindi yema. Ito, O B naman tong isang balot na ito. Tapos dalawang patis naman mga kasari, dalawa lang kinuha ko. Tapos suka, two hundred grams. Ayan, dalawa lang din. Tapos bumili rin ako ng Mang Tomas na nasa pack. Yung ganito, dalawa. Tapos crispy fry na isang kilo, dalawa. Tapos bumili rin ako ng kape na twenty-five grams, dalawa lang din. Tapos itong Mama Sita's na oy sauce, ah, kalahating haba lang, kalahating dosena. Tapos kalahating dosena lang din na ano, Knorr na Knorr cubes pork, kalahati lang din. Tapos ito Claro, pang-amin naman ito mga kasari. Hindi ko to binibenta, pang-amin lang ito. Tapos kumuha rin ako nitong pastillas, tatlong balot. Ayan.
Ito naman yung mga dilata ko. Uh, Century Tuna, isang maanghang, isang hindi. Tapos San Marino, isang pula at saka isang dilaw. Tapos Alaskang Ibap, isang maliit at saka isang malaki. Tapos Mega Sardines, dalawa. Kulay green lang ang kinuha ko kasi mayroon pa akong pula dito mga kasari. Tapos may mga patis naman ako mga kasaring nasa ano, plastic bottle. Ayan. At saka toyo. Tigi-isa lang kinuha ko mga kasari. Tapos isang bote na ano, ketchup. At saka Knorr seasoning. Ayan. Kasi nabili na yung isang ganito ko. Yung huling nag ano ako, namili sa bayan, nabenta na yung isang ganito ko mga kasari. Ito namang nasa paper bag mga kasari, ah, kunting mga sabon-sabon. Kunting sabon lang nakuha ko mga kasari kasi wala kasi doon sa doon sa pinuntahan kong grocery mga kasari, wala doon yung ano Ariel na tatluhan na may pre. Kaya hindi ako nakabili ng mga powder na tatluhan. Kailangan, wala pa naman na akong tinda mga kasari na powder na tatluhan. Naubos na yung tatluhan ko doon. Kaso nga lang kasi hindi na kami makapunta sa isang grocery, gabi na. Gabi na kasi ako nakapunta ng bayan mga kasari. Ah, meron ako dito mga kasari na safeguard, apat na ano, apat na piraso. Tapos kalahati lang binili ko nito mga kasari kasi mayroon pa ako doon nakasabit. Tapos Ariel na liquid, kalahating haba lang, kalahating dosena. Tapos todo tipid, tatlong piraso. Tapos hindi ako nak hindi ako nakabili ng kala mga kasari kasi naubos na yung kala nila. Tapos mga kasari, bumili rin nga pala ako ng mga brush kasi may naghanap sa akin ito nung isang araw. Pero dati na ako may tinda nito mga kasari, naubos lang siya. Kaya nung may naghanap sa akin, wala na akong naibigay. Sabi ko, pagpunta ko ng bayan, bibili ako nito. Butit hindi ko nakalimutan mga kasari kasi kailangan ko rin ng brush. Napudpud na yung brush ko. Ito na lahat na pamili ko mga kasari sa halagang two five. Sa halagang two five mga kasari, yan lahat na pamili ko. Halos mapuno-puno yung aming higaan mga kasari, oh. Dito ako sa higaan namin nag-unboxing mga kasari kasi maliit nga lang kasi itong tindahan namin. Ang tindahan namin ikahati pa ng tulugan namin. Kaya dito ko na siya nilagay sa ano, sa higaan namin. Dito ako nag-unboxing. Doon sana ako mag-unboxing sa salasalahan namin mga kasari. May natutulog na kasi kaya dito na lang ako nag-unboxing sa higaan namin.
Huwag ka maingay, Vic. Ah. Okay na. Ay, magkano ba yung sukli ko sa'yo? Ah, piso lang. <laughs> Kulang pala. Magkano ba yung binigay mo? Oh, piso nga lang. fourteen. Ayan mga kasari, uh, na-display ko na yung aking mga ano, mga chichirya. Ayan. Yan lang naman ang sabitan ko ng mga chichirya mga kasari kasi bali sampung ganito lang kasi yung ganito ko, sabitan ng mga chichirya. Kaya yung iba hindi ko na maisasabit pa kasi kulang yung aking sabitan. Kaya yung iba mga kasari ano, kaya yung iba mga kasari, ah, pinagpatong-patong ko na lang tulad nitong bread pan. Pareho naman silang bread pan pero green at saka white ang pinagsama ko. Ayan, yung pelos, yung violet at saka dilaw pinagsama ko na rin kasi nga kulang ako sa sabitan. Ay, pasensya na kayo mga kasari at madilim sa tindahan ko kasi makulimlim na naman ng langit. Ayan, yan ang mga chichirya ko mga kasari, oh. Yung iba hindi ko na maisasabit mga kasari katulad nitong mga Piattos. Ayan. Ano sa'yo, ne? Ate, ah. Oo. Ilan?
Dalawa. Pagod.
Bakit?
Diamante.
Marami kang huli.
Marami. Mga mga sampu yan. Mamaya ang kulang.
Ah, sige. Ay, kwatro lang to ah.